Nagsimula ang kwento sa madaling araw, bandang alas kwatro, kung saan naghuhugas si Rudo ng kanyang gloves. Napansin niyang masakit ang kanyang mga kamay kapag walang gloves, pero kailangan pa rin niyang linisin ang mga ito paminsan-minsan. Habang pauwi sa kanyang kwarto, nadatnan niya si Rio na nakadapa sa kanyang kama. Nagulat siya at tinanong kung paano siya nakapasok. Sinabi ni Rio na narinig niya ang mga ungol ni Rudo mula sa kanyang kwarto sa itaas. Kaya't dumaan siya sa bintana upang tignan kung ayos lang siya. Nabanggit ni Rio na mukhang may mga paso ang kamay ni Rudo, ngunit hindi ito sigurado. Sinabi ni Rudo na hindi niya alam ang dahilan at kailangan niyang tanungin ang kanyang mga magulang upang malaman kung ano ang dahilan ng sugat sa kanyang kamay. Umalis si Rio pagkatapos sabihin na ang mga magulang ay nagbibigay ng parehong maganda at masamang bagay. Samantala, sina Engine at Grease ay nagmamasid sa isang silid kung saan may malalakas na kalabog. Sinabi nila na maaaring matagalan ito at saka sila ay umalis. Sa isang pagpupulong, sinabi ng boss na si Ala kay Engine na habang hindi pa tapos ang full face ni Rudo, si Engine ang gagawa ng final preparation. Nagulat si Rudo at tinanong kung ano ang ibig sabihin nito. Pinaliwanag ni Engine na ang full face ay isang uri ng maskara na kailangan isuot ng mga janitor kapag pumasok sa Forbidden Zone. May isang artisan na gumagawa nito, ngunit madalas itong mag-aksaya ng oras kapag binibigyan ng deadline. Hanggang sa matapos ito, binibigyan muna si Rudo ng isang good luck charm. Si Semio ay nagkomento na ang Forbidden Zone ay hindi predictable at maaaring aberrant beast ang naroroon. Upang maiwasan ang mga panganib, ipapapinta niya ang charm kay Delmon, isang giver na may kakayahang maglagay ng protective spell sa mga bagay. Matagal na mula nang huli siyang bumisita kaya't maaaring abala siya. Tara, Chapter twenty-six na. Habang papunta sila sa Canvas Town, dumaan ang grupo ni Naruto, Engine, Ryu at Zanka sa mga graffiti artist. At nang makarating na sila sa lungsod, namangha si Rudo sa mga murals at sining na bumabalot sa lugar. Pinaliwanag ni Tamsi na ang dome-shaped na disenyo ng lungsod ay nagsisilbing proteksyon mula sa Rain of Trash na ibinabagsak mula sa itaas. Ang mga hindi makakapasok sa lungsod ay madalas na tinatamaan ng mga basura, nagiging biktima ng polusyon. Habang papalapit sila sa entrance, may dalawang tao na nahihirapang pumasok. Napansin nila na may invisible barrier na nakaharang sa kanila. Ngunit nang dumaan sina Engine at ang grupo, madali silang nakapasok. Pinaliwanag ni Engine kay Rudo na ang barrier ay isang uri ng talisman na ipinipinta sa pader. Ang mga may masasamang intensyon ay nahihirapang pumasok kaya't ligtas sa mga residente sa loob nito. Habang naglalakad, Biglang may batang babae na tumakbo at nabangga si Engine. Umiiyak ito at mabilis na tumatakbo palayo. Nang lumabas ang isang lalaki mula sa kanto, pinakilala siya bilang ang mayor ng Canvas Town. Sinabi niyang ang giver na kanilang pupuntahan ay pumanaw na. Dinala nila ang grupo sa loob ng isang bahay kung saan nakahiga ang katawan ni Gob, ang giver na may kakayahang maglagay ng protective talismans sa mga bagay na ipininta niya. Ayon sa mayor, hindi na kontento si Gob na manatili sa safe zone. Nagpunta siya sa contaminated zone upang magpinta. Dahil dito, nakakuha siya ng body contamination matapos alisin ang kanyang maskara ng maraming beses. Ang pagkamatay ni Gob ay isang paalala ng panganib ng hindi pagsunod sa mga safety protocols. Habang tinitignan ang katawan ni Gob, sinabi ng mayor na ang kanyang tagapagmana ay ang batang babae na kanilang nakita kanina. Ngunit may problema, ang batang babae ay hindi pa handa at hindi pa natututo ng mga kasanayan mula kay Gob. Dahil dito, ang grupo ay kailangan maghanap ng paraan upang matulungan siya at tiyakin na ang legacy ni Gob ay magpatuloy. Habang tinatalakay ng mayor at ng grupo ni Naruto ang pagpili ng tagapagmana, pinaliwanag ng mayor na ang mga tagapagmana ay palaging pinipili ng nakaraang henerasyon. Ngunit wala siyang alam na tiyak na pamantayan. Ang napiling tagapagmana ay magigising ang kanilang kakayahang giver kapag minana nila ang pen o Jinki at kapag sila ay naging dedikado sa pagiging isang charmcaster. Pinakilala ng mayor ang tagapagmana bilang si Remlin Taisark na kinilala ni Gob bilang susunod na charmcaster. Bagamat isang malaking karangalan para sa isang batang tulad ni Remlin na magmana ng Jinki, pinahayag ng mayor na siya ay bata pa at ang pressure ng pagiging charmcaster ay maaaring maging labis para sa kanya. Habang ang pag-uusap ay nagpapatuloy, nakita ni Rudo si Remlin na may mga luha sa kanyang mga mata. Polio ay pumasok sa pag-uusap na nagsasabing may mga tao na madaling maging givers. Ang isang bagay ay hindi magiging Jinki maliban kung ito ay inalagaan sa paglipas ng panahon. Ngunit ang isang tao ay maaaring maging giver sa kalikasan, maging isa agad kapag nakuha ang Jinki. Napansin ni Rudo ang kanyang mga gloves nang nabanggit ito at napagtanto niya ang Jinki succession ay bihira. Humingi ng paumanhin ng mayor na nagsasabing maaaring matagal bago makuha ang talisman na kailangan nila dahil si Remlin ay labis na na-attach kay Gob.
At ang lahat ng ito ay nangyari. Habang ang mayor ay nagsisimula ng magbuntong hininga, si Engine ay nagmungkahi na mag-shopping muna sila at magpahinga dahil matagal pa silang mananatili sa bayan. Sinabi niyang babalik sila at mag-ingat si Remlin. Ngunit biglang tumayo si Remlin na nagsasabing ito na yon at kinuha ang pen mula sa mayor. Nagulat ang lahat habang siya ay mabilis na tumakbo palabas ng pinto. Sa bubong, nahabol nila si Remlin na nagsiset up ng spray paint. Sinabi niyang matapos mag-isip na pagtanto niyang kahit malungkot na pumanaw si Gob, alam niyang hindi siya magiging masaya kung makikita niyang umiiyak ang lahat. Binuksan ni Remlin ang pen na naging isang brush at nagsimulang magpinta sa lupa sa isang pattern sa paligid ng mga spray cans. Ang mga lata ay kumilos, sumabog sa hangin na parang mga paputok habang siya ay nagsasabi, oras na para maglaro at magpinta at magluksa tayo ng may kagalakan. Ang buong lungsod ay sumali sa kasiyahan na kumukuha ng mga brush at lata ng pintura. Ang mayor ay humingi ng paumanhin kay Engine na nagsasabing ang spell ay tatagal pa. Sumagot si Engine na alam niya at ang Canvas Town ay isang lungsod ng kasiyahan at kalayaan. Tara, Chapter twenty-eight naman. Matapos ang masayang pagdiriwang sa Canvas Town, naghanda na si Naruto, Engine, Ryu at Zanka na umalis. Bago sila umalis, lumapit si Rudo kay Remlin at humiling na iguhit sa kanyang likod ang isang spell na reduce damage for one big hit. Inihanda ni Remlin ang kanyang vital instrument na maaaring magbago ng anyo upang gamitin sa iba't ibang medium ng sining. Habang naghahanda si Remlin, pinigilan siya ni Engine. Nagulat sa kakayahan ng instrumentong mabago ang anyo nito. Ipinaliwanag ni Remlin na ito ay para masubukan nila ang iba't ibang medium ng sining. Sa huli, ginamit ni Remlin ang marker upang iguhit ang spell kay Rudo. Habang papalayo sila mula sa Canvas City, may dalawang tao ang lumapit sa mayor. Nagalit dahil pinamana ni Gob kay Remlin ang vital instrument. Pinatalsik sila ng mayor. Nagpasalamat ang grupo nila Rudo kay Remlin. Pagkatapos sila ay nagpaalam. Sa biyahe pabalik sa Cleaners Headquarters, tinanong ni Rudo si Engine kung babalik na sila. Sumagot si Engine na oo upang makuha ang kanyang full mask. Habang nasa biyahe, tinanong ni Engine si Rudo kung gusto niyang gawin ang kanyang paboritong bagay. At nagpunta nga sila sa isang lugar na walang beast upang mag-trash picking. Habang abala si Rudo sa paghahanap ng mga gamit, biglang bumukas ang isang T V. Sa screen, lumitaw ang isang lalaki na suot ang gloves ni Rudo. Pero hindi natin alam kung nakita ba ito ni Rudo o hindi. At kung sino kaya ang lalaking may suot ng gloves na katulad ng kay Rudo.
Nagsimula ang chapter na tinatapos ni August ang paggawa ng bagong mask ni Rudo para makapasok sila sa No Man's Land na tinatawag na Penta. Sinabi ni August na kinuha niya ang sukat ni Rudo habang natutulog ito, kaya perfect fit daw ang maskara. Dumating si Ayesha at tinawag si August na kuya na iginagulat ni Rudo. Pagkatapos nun, pumunta sila sa garahe kasama ang ibang cleaners. Si Engine, yung leader nila, humingi ng choker ni Rudo. Akala mo passion lang, pero hindi. Lahat sila naglagay ng kaunting dugo sa choker. Parang ritual nila to para makakonekta sa isa't isa, parang cellphone na may blood signals. Si Rudo medyo kinabahan nung hiningan din siya ng dugo ni Engine, pero game pa rin siya. Sakay sila ng isang sasakyan papunta sa Penta, isang desyertong lugar na puno ng basura. Pagdating nila, reklamo agad ni Engine sa init, pero ang mas nakakagulat, yung buhangin pala ay pino na basura. Grabe, parang disyerto ng kalat. Tapos biglang may lumitaw na trash beast sa di kalayuan. Si Engine, tinanong si Rudo kung handa na siya. Ang sagot naman ni Rudo, syempre naman. Sa chapter na to, makikita mo kung paano nagiging mas close si Rudo sa mga cleaners. Yung ritual ng dugo, parang simbolo ng pagtanggap sa kanya bilang parte ng grupo. Tapos yung pagharap nila sa Penta, nagpapakita ng bagong hamon na kailangan nilang pagdaanan. Si Rudo, kahit bago pa lang, nagpapakita na ng tapang at determinasyon. Sa simula ng chapter, si Tom ay abala sa pagre-record ng data tungkol sa trash beast na mukhang higanteng alakdan. Habang sinusulat niya mga obserbasyon niya, si Rio ay nakikipaglaban na sa halimaw. Nakaputol siya ng bahagi nito pero biglang umatake ang beast kay Zanka. Ginamit ni Zanka ang kanyang stick para pigilan ang mga pangil ng halimaw. Habang hawak ni Zanka ang beast, sinubukan ni Engine na tapusin ito gamit ang isang malakas na atake. Pero sablay tol. Kaya sabi niya, bahala na si Rudo. Punta naman tayo kay Rudo. Gamit ang kanyang gloves, ay ginawa niyang vital instrument ang keyboard. May eksena pa na may babaeng nagsabi na naamoy niya na may paparating. Pero pagkatapos nun, nagtype si Rudo ng mensahe sa keyboard. Pinindot ang enter. Biglang lumipad ang mga keys ng keyboard at tinapos ang beast. Matapos ang intense na laban sa Trash Beast, nakangiti si Amo habang pinagmamasdan ang grupo ng cleaners. Si Engine medyo iritado pa, nagrereklamo tungkol sa beast, sinabing baka may mas marami pang basura sa ilalim ng buhangin. Napansin niya si Tom na naglalakad papunta sa lugar ng labanan. Pinagsabihan niya ito na hintayin munang matapos ang laban bago mag-record. Pero sagot ni Tom, baka raw makalimutan niya kaya mas mabuti ngayon na. Sabi pa niya, nagtitiwala siya sa grupo na poprotektahan siya. Habang naliligaw si Rudo sa ulap ng buhangin, may napansin siyang anino sa likuran niya. Paglingon niya, sina Delmon at Tamsito. Pagkalma ng alikabok, lumitaw si Amo. Tinanong kung lahat ba sila ay dumating para sa kanya. Dito, diretso ngang tinanong ni Rio kung si Amo ba ang babaeng hinahanap nila. Sumagot si Amo na siya nga iyon at inanyayahan sila papunta sa kanyang lugar. Nag-alinlangan si Rio. Sinabi na baka ito ay isang patibong. Tinanong niya si Engine kung dapat ba siyang magtanong kay Amo. Pero hindi sumagot si Engine. Napansin ng grupo na sumusuka na si Engine ng likido. Biglang bumagsak ang katawan nito sa sahig. Dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!